Ang mga may tungkulin, mga kapatid, at mga dinodoktrinahan at sinusubok po rito sa Distrito Eklesiastiko ng Abra ay bumabati po sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo.
Sa aming pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po dito sa lokal ng Pidigan, Distrito ng Abra, kami po ay buong pusong bumabati sa inyo ng
Sa aming pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po dito sa lokal ng Culion, kami po ay buong pusong bumabati sa inyo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Sa aming pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po dito sa lokal ng Danglas, kami po ay buong pusong bumabati sa inyo ng
Sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng Kapisanang Pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po mula po sa distrito ng Abra ay bumabati po ng
Sa aming pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño Manalo, mula po dito sa lokal ng Navillan, Distrito ng Abra, buong puso po kami bumabati sa inyo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po rito sa lokal ng Lagayan, Distrito ng Abra, kami po ay bumabati sa inyo ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin
Sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño Manalo, mula po dito sa distrito ng Abra, kami po ay buong pusong nakikigalak at bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Pangako po namin na kami po ay patuloy na makikipagkaisa sa lahat ng aktibidad sa ikasisigla ng bawat sambahayan.
Happy, happy birthday po! We love you po!